Magandang araw po muli sa inyo. At dito na naman po tayo sa maliit na channel.
Mahaba-mahaba ito ha. Lagay muna natin dito.
Nagkaroon po kami ng pag-uusap ng aking kaibigan.
Ito, wag lang. Ay, tatirahin ko ito.
At na lagi nga kami magkaaway. Pero kami pa rin ang magkakasundo. Ibig sabihin, hindi naman lahat sa lahat ng oras kami ay nagagigil-gilan, nagdebate.
Pwede na sa iyo yan.
Kaya minsan din ay meron kami may
Ha? Oo baga?
Opo, boss, bossing
pagkapusong mamon.
Yan!
konti.
Kaya siya ay dumaing at madalas akong nadaing sa kanya ay talaga namang open
Yan. Yan, ayos na yan.
Ito naman yan. Minsan lang ako makatotoo ng galing sa iyo.
open hand siya. Ibig sabihin ay bukas palad na tumutulong kahit walang wala.
Very good.
Kaya minsan sabi ko ito, tulungan kita kahit papaano at may marami pang
Kailangan ko lamang po yan. Kaya pinahinang kaunti. Ako po'y magkaroon ng tubig.
Ay,
kalokohan na ginagawa.
Tubig natin. Thank you very much sa aking kasama.
Ito po mga boss yung in return na tinatawag.
Donasyon sa aking kaaway.
<laughs> Ay mo.
Mahal na kaaway.
Kailangan ay may puso ka rin. Hindi lang give ng give.
<laughs> Thank you. <laughs>
Kailangan, hindi lang take ng take, kailangan
Yan na po.
Ayan na po.
may give ka rin. Kaya give and take. Kahit magkaaway man,
<laughs> Thank
Ganyan kami nag-aawayan.
ay kita
you.
Lakad at baka ako'y matabak ko sa likod.
mo ang lakas ng tawa. Parang nalipad na aswang.
Ibig ko sabihin ay ano eh, balutan ganyan oh.
O, siya, sige po, maraming salamat po at magandang araw po sa inyong lahat.
Ibilot mo. Yan. At sasamahan ko po siya doon sa paggawa. Yung samahan namin. Na araw-araw minuminuto'y awayan. Pero meron din kaming mapagbigay na
Lambingan.
lambingan.
Ayan.
Okay, mga kasama, andito na po kami sa kanyang lumang mansyon.
Kaunting tubig.
Ayan.
Sapagkat siya po ay
Mayroon ka pala din eh, kung sa akin mo na inabintay, Ri.
alin?
Ri? Ha? Ayan.
Sa
Ayun naman, ulo na naman ang nakita eh.
<laughs> Ito ano sa iyo.
Ayan, trabaho.
Ano na eh, puro ulo na yan ay. <laughs> Puro head. Dagdagan ko.
Kasi yan eh, baka kailanganin mo.
May tulo pa.
Itabi mo yan, malay mo, kailanganin mo yan. May tulo ba ba't wala?
May butas pa.
Hindi, ibig sabihin eh, ito, nagatulo na yan, tatakbo ng tubig.
Meron, meron. Meron na. Oo.
Ba't pipinghina nakita ko?
Ay, pinatay ko na sa kabila para.